Nga eh. Sarap-sarap yun eh. Ay, para may pang-reels din ako. Oh, di ba? Ganun lang tinapay ng technique. Oh. Lagyan mo siya ng kuan.
Nut butter.
Ah, di ako mahilig sa ano, ganyan.
Picture mo ako si Blair at saka si Trixie. Wala ko picture.
Lagyan mo siya diyan. Patong mo siya.
Asan na si Jingjing?
Si Agaw Jingjing pala naiwan ngayon dyan.
Hindi na si Jingjing dyan.
Pak.
Sa mga ano, bahay ng Batangas, siya ang may-ari ng ano ngayon, tindahan.
Tax. Siya pala may-ari ng tindahan.
Si Donya yan, si Donya ngayon yan.
Ano nang Arlen, nagkakulakaw. Basta sa Bulacan na tayo. Ito kay Manang Arlene. <laughs> No?
O, inhatag ni RR.
Ano yan?
Dulaan.
Galing ah. Salamat kay RR yan. Ito, binigyan ako ng preno ni Kuya Jess.
Magluto akong pansit canton? Eh, ano naman kasi dyan, hihintay lang ako nung ano eh, parating din yung gulay eh.
Sa harap. Binigyan din ako ng panglikod. May conscience oil pa.
Pansit canton, kape.
Gear oil.
Kape.
Si Kuya lang magkape, hindi ako nagkakape. Hindi ako nagkakape, si Kuya lang magkape. Magkakape? Nakakatulog ka magkape? Ah, may biyahe ka naman, di ba? May biyahe ka?
Kahit nagkape, kakape ko lang natulog ako dyan.
Ah, ako hindi ako makatulog ya. Milo lang ako. Sumasakit pa yung ano ko. So, wala kami. Si Agaw Jingjing nagbantay ng siya yung may-ari, nabili niya yung tindahan eh. <laughs> Ayaw na mag-abroad, nabili niya yung tindahan. Yan, siya nang may-ari ngayon dyan. Agaw Jing, grabe, punong-puno yung tindahan ni Agaw Jingjing. Ay.
Kahit ganito, ang lakas na daw.
Lakas! Halos dito nabili. Punong-puno yung tindahan ni Agaw. Bilis mo gaw nakaano ng pundar ng tindahan, ano? Matik, ay. Bilis ah. Di pa naka-abroad yan, lalo na pag maka-abroad.
300.
300 yan.
Hindi ba yung asawa kay eskwela niya?
Itong ganito mo, magkano?
440 na lang.
Okay. Ito na lang, te.
Mura na po yan. Ganda. 300.
Yun, sige daw.
Akelo.
Yung malaki-laki lang, mga tatlong piraso yan.
Hindi ba yung asawa kay eskwela yan?
300 ang kilo. Dagdagan mo lang, te. Gawin mo ng isang kilo, te.
Gawin mo naman sa kilo.
Gawin mo ng isang kilo.
Sino hintay?
300 ang kilo.
Pahiwa lang sa gitna, te. Paputol lang, putol.
Bugbog yun kaya lumayas. Una si Kasay.